Hello, mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning, everyone! Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So, for today's video, kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung isang bagay na parati ko nang ginagawa, no? Ilang years ko na po itong ginagawa, kaibigan, at every year ko po itong ginagawa. Isang beses bawat taon, dear friends. At nakatulong po talaga ito, no? Lalo po umasenso ang buhay namin. So kaibigan, natutunan ko po ito sa lola ko nung nabubuhay pa siya kasi lagi niyang sinasabi sa amin na every year po dapat alalahanin natin yung ating mga yumaong mga mahal sa buhay. E pag-pray po natin yung kanilang mga kaluluwa, yung kanilang spirits at ewan ko kung naniniwala kayo, kaibigan, kasi kami, no, naniniwala kami. And then makakatulong daw sila sa atin. So kaibigan, again, hindi ko sinasabi na maniwala kayo kasi iba-iba naman yung ating mga paniniwala. Kami po dito, kaibigan, talagang ginagawa namin ang bagay na ito every year. At nakatulong po ito talaga. Lalo pong lumago ang aking negosyo at nakareceive kami ng mga blessings. Ayan, so kami talaga ng pamilya namin, yung mga relatives ko, not included yung ibang relatives ko, mga kamag-anak ko na iba yung religion, okay? Pero kami na mga Catholic, kaibigan, talagang naniniwala kami sa bagay na ito. Kaya lagi namin inaalala yung aming mga mahal sa buhay na nasa, no, ibang mundo na, dear friends. Lagi kami nagpe-pray sa kanila. Not just November 1, November 2. Araw-araw, dear friends, nagpe-pray po kami para naman masave yung soul nila. Magkaroon sila, makasama nila yung Maykapal natin, yung ating mahal na Diyos. And in return, kaibigan, nakaka-receive kami ng blessings. Ito yung paniniwala ni Ate JB. Again, kaibigan, hindi ko sinasabi sa inyo na talaga maniwala rin kayo. Depende na rin sa inyo, kaibigan. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung parati kong ginagawa every year, kaibigan. Na sinasabi ko na talaga na sa inyo na ito po yung isa sa mga dahilan nakatulong sa amin po para makareceive kami ng maraming blessings. So mga kaibigan, dahil mag-alas 6 na ng gabi, time to pray na. Ito na yung nakagawian natin na mag-pray tayo sa alas 6 ng gabi. Ngayon, lalo na ngayon, dear friends, na All Saints Day. Yan, November 1. So God bless us all po. Ito po yung aming maliit na altar. Ayan, nandito si Mahal na Santo Niño. Nandito rin si Lord Krishna. God bless us all. At ito po yung mga handa namin ngayon. Kaunting handa lang. Ayan, so yung nasira pala ito, no, nahulog, kaya ganun ang itsura namin isang Santo Niño, mga kaibigan. Again, nakahanda, may mga pagkain po dito, may tubig para sa mga yumao, mga mahal natin sa buhay na wala na. Again, no, siguro iba-iba yung mga paniwala natin lahat, hindi tayo magkapareho. Pero sa mga kapwa ko Katoliko, alam ko ginagawa nyo rin po ito. Yung iba binubuksan yung mga soft drinks. So ngayon, sisindihan ko po yung kandila dito. Ilalagay po ni Ate JB para mag-pray na po tayo.
Ayan, mga kaibigan, nasindihan na po ni Ate JB yung ating mga kandila sa ating altar. At si Ate JB ay magdadasal na po ngayon na magpe-pray na tayo. At hindi ko na lang bibidyohan yung aking prayer, mga kaibigan, ha. Sana samahan niyo pa rin ako pagkatapos nito. Ayan, mga kaibigan, tapos na tayong magdasal, tapos na tayong mag-pray, na humingi tayo ng tawad sa Diyos sa ating kasalanan. And then, nagpasalamat na rin tayo sa mga blessings na ating natanggap. Ang susunod po na gagawin natin bilang mga Katoliko, sisindihan po itong mga kandila at sa bawat door po, no, sa pultahan pa sa Bisaya, kaibigan, no, sa bawat doors ng ating bahay, maglagay po tayo ng kandila. Ayan, so maglagay ako ng kandila, isa lang muna. Lalagay ko sa likod ng aming bahay, sa may kusina. Ito yung aming maliit na kusina, mga kaibigan. Maglalagay po tayo sa labas ng isang kandila. Ayan, para daw mabigyan ng ilaw yung daanan ng mga departed loved ones natin, no? Yung nasa kabilang buhay na. Maglagay tayo ng ilaw, mga kaibigan. Ayan, lagay na natin dito sa babaw ng washing machine siguro. Babalikan lang natin, no, mamaya, dear friends. Ayan, so ito na yung nakagawian namin, mga kaibigan. So, ayan pala yung motorcycle ni Ate GB. So, yung aming washing machine, sira na po ito, hindi na ginagamit. Kaya medyo ano na siya, marumi na. Ayan. So, lagay ko po yung kandila dito. At naghintay lang ako, no, para matumayo yung ating kandila. Ayan, mga kaibigan, nakatayo na po yung ating kandila. Ang susunod naman po ay pupunta tayo sa harap ng ating bahay. Ayan. Hindi natin ito isasarado dahil sabi ng mga matatanda, papasok daw yung ating mga mahal sa buhay na wala na. Ayan, so pupunta tayo sa labas ng bahay. Magdala na naman agad tayo ng kandila. Ayan, so yung tindahan ko pala, mga kaibigan, maraming bumili kanina. Nahulog yung puspuro ni Ate JB. <laughs> At saka yung ibang kandila. Sorry na po. Ayan. So kanina, kaibigan, ang lakas ng bintahan natin, no? Yung mga alak ko, kaibigan, na yun, full pack yung mga beer, mga Red Horse. So ngayon, kaibigan, dito sa labas, kung nakikita nyo yung aking mga kapitbahay, ayan yung kapitbahay ko na isa. Pinsan ko, meron na rin kandila sa bahay nila. Ganito talaga kami, dear friends. So maglagay tayo ng kandila sa harap ng tindahan ni Ate GB, ha. Teka lang, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, may mga kandila na po sa harap ng tindahan ni Ate GB. Hello, Renmar. Meron tayong customer. Dito si Lance, si Quincy, Princess. Bili ka niyan?
Bibili siya na. Ah, tapos na siyang bumili, sa uli niya yung bote. Ayan, so meron pa palang kandila na nawala yung up, ano, light. Teka ha, lagyan muna natin siya ng, nasa ba yung posporo ni Ate JB? Ayan, nasindihan na ni Ate GB yung isang kandila. Dear friends, harap ng ating tindahan. Hello, Apollo! Shout out kay Apollo, yung aso namin kapitbahay. Meron dito yung kandila dito. Sa likod talaga, hindi na lang ako naglagay, no? Kasi marami mga bata, baka anong gagawin nila sa apoy. And so, marami naglalaro dito sa ating Pesonet Cafe. Yan, again, doon sa aking kapitbahay, meron din kandila, dear friends. Ganito rin ba kayo? No, paki-comment nga, no, kung ganito rin ba yung ginagawa nyo sa bahay nyo. Ayun, hello, Carla! Shout out! Yan, so kanina, kaibigan, nung hindi pa gabi, grabe, ang daming customer. Hindi ko na videohan kasi busy tayo, no? Nagluto tayo, nagpray tayo. Ayan, so pangatlong Coke na ito. <laughs> Kanina dalawa. Bosiya, batilya de ha? Kana. Bago. Ayan, sabi ko sa kanya sa uli yung bote. Thank you. Ayan, so sa left side rin ng bahay ni Ate Jimmy, meron din kandila. Ayan, shout out sa aking brother-in-law na parang siyang maglalaro ng Ouija board. Wala lang board. Hello, John John. Ayan, so nag-pray na ka, John? Hindi na siya nag-pray. Ayan yung isang kandila ni Ate GB sa harapan ng aking bahay. Ano? Likod pala. Hello, Babu John! Hello, hello! Adyaw, adyaw! Ito yung pamangkin ko. Nag-trick or treat. 2 years old. Hello. Say hello to the camera. Hi. What's your name? Babu Jan. What's my name? What's my name? Tita? Joke, joke. <laughs> Ayan, beme. Nag-trick or treat yung pamangkin ko na to. May kawalagi mo kandila! Ayan, so balik tayo sa ating tindahan, dear friends. So after this, kaibigan, pupunta po kami doon sa ano, cemetery para dalawan yung mga yumao natin na mahal sa buhay. Ayan, so sa loob ng bahay ni Ate GB, tinan yung loob. May kandila sa altar. Babo dyan! Ito, yun yung pamangkin ko, kaibigan. Me, ayan. Yung tindahan ni Ate GB. So ngayon wala pang tao. Difference kanina marami talaga, pero ngayon lagpas na alas 6, kaibigan. So siguro nagpe-pray yung ating mga kapitbahay. And yung iba napunta na sila sa ano, nagpunta na sila sa cemetery siguro, mga kaibigan. Pero kami mamaya na. Pupunta rin kami sa cemetery mamaya, mga siguro an hour from now. Ayan, so kanina puno ang tindahan ni Ate GB, no? Yung mga junk foods, ayan, pampulutan, wala na. Kaunti na lang. Hello, Kirat.
Ayan, <laughs> eh. Ayan, so papasok na muna si Ate GB, dear friends. Pinakita ko lang sa iyo yung ganap namin ngayong All Saints Day. Ayan, November 1. Oh, hiningal ako. Eh, nag-order pala ako nito, kaibigan, no? Budbod sa Bisaya. 20 piraso na budbod. Ayan. Oh, hiningal si Ate GB. Ayan. Sus, yung towel ko nalagay ko dito. Hello, Ming Ming! Yung pusa ko. <laughs> Ayan, so yung kandila, chinecheck ni Ate GB, no? Para walang sunog, dear friends. Ayan. So, mamaya, kaibigan, no? Hinihintay ko na lang yung aking pinsan. Dahil pupunta kami nga sa cemetery. Hello, Babo! Trick or treat! My 2 years old pamangkin. <laughs> Yan, so check natin, kaibigan, yung ating benta, no? Yung sales ni Ate GB. Marami yung utang kanina, kaibigan. Ito, kaibigan, tingnan nyo yung sales ni Ate GB. Ito yung sales ko ngayong 6 p.m. Yung sales ko ngayon, kasi yung sales ko kanina, kaibigan, kinuha ko na. Bakit ko kinuha? Kasi hindi masyadong safe yung aking tindahan. Ayan, kasi wala ditong wall. So, tindahan ko tapos sa likod, ano na siya, kaibigan, Pisonet Cafe. So, wala pa siyang sarado, hindi siya sarado, kaibigan. Kaya yung benta ko, kinukuha ko talaga at pinapasok ko dito sa loob ng aming bahay. Para sure, kaibigan, no? Andito yung benta ko kanina, daytime. Andito siya, dear friends. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, so ito yung benta ko kanina, dear friends. Kinuha ko talaga. Kasi nga, hindi sarado yung aking tindahan. Totally sarado, no? Ayan. Hindi ko sarado. Na, ah. Kuha to sudlanan. Kuha to sudlanan. Ayan, shout out sa aking mga players, mga kaibigan, na naglalaro pa rin sila, no? Yung iba, wala na. Umuwi na, kumain. Yan, ito lang yung ganap-ganap ngayon. Mamaya, kaibigan, samahan nyo kami, ha? Pupunta kami sa cemetery. Dadalawin natin yung ating mga mahal sa buhay na yumao na.